Samantala, umabot sa pitungpung barangay ang nakapagtala ng baha sa Pampanga dahil sa pinagsamang epekto ng Bagyong Opong at Habagat. Yan ang umaarangkadang balita ni F M R News Central Luzon correspondent Gracie Rutao.
Patuloy ang pagtaas ng tubig baha sa iba't ibang bahagi ng Pampanga dahil sa walang tigil na pag-ulan dulot ng Bagyong Opong at Habagat. Sa pinakahuling ulat ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, higit pitungpung barangay na ang apektado at lubog sa baha sa buong lalawigan. Ayon sa P D R R M O, magdamagan ng kanilang monitoring at operasyon sa Command and Control Center sa lungsod ng San Fernando upang matiyak ang kaligtasan ng mga Kapampangan, lalo't pinapalala pa ng high tide ang level ng baha sa ilang lugar. Paalala sa publiko, maging alerto at agad lumikas patungo mga evacuation center kung kinakailangan. Ipinapaalala rin na iwasan ang pagsuong sa baha upang makaiwas sa mga sakit na maaring makuha mula sa maruming tubig. Patuloy ang pagbabantay ng mga otoridad habang nananatiling nasa ilalim ng banta ang lalawigan.
Actually, hindi pa po kami natuyuan since uh, nung mga nakaraang bagyo, uh, nung kung kailan kami nag uh, uh, declare ng state of calamity last July, no? Tapos uh, pumasok ulit yung high tide and then si Super Typhoon uh, Nando.
Kanina, itinaas ang Tropical Cyclone Wind Signal number two sa katimugang bahagi ng Pampanga, kabilang ang mga bayan ng Porac, Santa Rita, Guagua, Sasmuan, Macabebe, Masantol, Santo Tomas, San Simon, Minalin, Lungsod ng San Fernando, Bacolor, Floridablanca, Apalit at Lubao. Samantalang nasa signal number one naman ang nalalabing bahagi ng probinsya. Mula sa F M R Central Luzon, Gracie Rutao ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.